Makiki-ride on lang ako dito sa dalawa. Akala ko maglalakad lang kami. Yun pala, sakay kami ng ano, ng metro. Kaya ito na nga. Andito ang kasama ko ngayon. Ito turn over ko mamaya. Pero ngayon, for now, nag-aano muna, nagre-recharge pa yan. Ante, kamusta po kayo? Are ang inyong pamangkin. Hindi pa busog. Ito, cashless. Yan. Ito, sa bayad ng ano, cash.
Uy, meron na akong
Nakalibre ang isang bata. Unlimited yung kanyang ano. Oh my, nagkamali pala ako. Maglalakad pala kami. Akala ko sasakay ng metro. <laughs> Tawa siya ng tawa. Nagload lang pala kami.
Follow the leader, guys.
Babalik.
Hola, guys.
Babalik pa. Ay, <laughs> ayun na nga siya. Ito na yung Proxima. Hasta Proxima. Ito yung next time. <laughs> Kasama silang dalawa. Ante, are na ho. <laughs> Ang inyong pamangkin. Are, totoong totoo na. Nagiging vlogger na are. Sa susunod, eh, professional mode na niya yung <laughs> kanyang. Ay, wala pala. Magagawa na rin Facebook.
Hola, guys. ¿Qué tal? ¿Todo bien? Vamos a paseo. Porque hoy es fiesta aquí en Madrid, San Isidro.
Yes. <laughs> May ano, may action pa. <laughs> Ayan, hindi alam kung saan ang pupunta. Ayan, ang daming ano.
Madre mia.
Dahil holiday kami ay gagala. Yan labo naman ni ante. Itong aking ante. Andini kami, oh. Andito kami sa may Santo Domingo. Holiday kaya maraming tao.
Oo nga, hindi na pinandito yung ano niya.
So, punta kami dyan. Ayan, mag-ingat. Baka kabablog sa daming tao. <laughs> Mahiwalay sa kasama.
Bahala ka.
<laughs> Maiwanan. <laughs> Oh, may tuktok din naman dito sa Madrid, oh. Gumala. Mga sportswear. Pumasok kami. Ayun yung naghahanap. 2.5 pesos. May sinasabi sa atin. Pumasok daw kami para may magbibigay daw ng bulaklak. Ewan ko kung totoo. Pag sure. Pumasok kami para lang dito sa bulaklak na to, ha. Itong si ate talaga, pumasok daw kami. Ewan ko ano kaya.
Tatry na ako.
3 y 2, 5.
Barquillo. Ole.
Ayan yung dalawa. Pipila, libre lang yan. Para may makuhang regalo. Ayan, ayan na. Ayan na.
Sí, ya tiene ese barquillo. Ya tiene ese barquillo.
Ayan si ate, oh.
¿Alguno más? Y 3, 7, ya tiene su barquillo.
Dapat 5 pala siya. Pala yung regalo. Ay, gusto ko yan, te.
Ay, muchas gracias.
Ate, galingan mo. Yeah.
Te digo que si van juntos. Pues eso estoy diciendo, que si van juntos. Claro, estoy diciendo, ¿van juntos? Sí. Uno para ti y uno para ti.
<laughs> Ayan na si ate na.
Uno. Más fuerte. Y uno, dos. Otra más. Y uno, tres, nada.
<laughs>
5 puntos.
Ito, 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 ito. Baka maano.
3. Y 2, 5. Ya tiene un barquillo. ¿Alguno más? Tira.
Ah, vale.
Uno. Otra. Y uno, dos. Y dos, tres, cinco.
Ah! Nakakuha ako! Muchas gracias, señor.
Uno.
Nakakuha ako!
Un, dos, tres.
Sí, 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 muchas gracias. Nakakuha kami!
Vamos ahí.
Yan yung mga panang Iberia.
Ah, kung saan yung may biyahe siya. Ah, okay.
Bulaklak, may free pang barkilyos.
Ah, otra vez, ya? Otra vez.
Tanggalin ko nga yung mask ko.
<laughs> Tinanggal yung mask para kita yung mukha, ante.
Hola, ante. Abi kami napasok sa isa ditong lugar na bagong open. May pabulaklak na, may barkilyos pa. Mira. Ano kay Rico?
<laughs> Kay Rico daw hindi pa natitikman. <laughs> Oh, eh, kamusta mo naman si ante?
Kumusta, ante ko? Miss you.
Miss you ngayon nung nakaraan. <laughs> Te quiero mucho. <laughs> Ay, ayan oh. Parang na-experience nila yung pagpa-pilot. Oh, galing.
Makatira tayo. At happy na.
Ito, nalaro ko na yon. Ito yun sa mga science class dito.
Ako sa sarili ko.
Ayan, akyat kami. Ayan oh, kami dalawa ni ate. Oh, 'di ba? Nagmamaganda. <laughs> So, hindi pa pwedeng ang entrance ay maging exit.
Continual to bisita.
Oh. Free visit, bagong bukas. Ayan.
Ayan, may libre na naman dito. Maraming libre ah. Libreng ano, ano ba yon? Ayan, may upuan dito. Ay, oh, kunwari. Wow, straight na straight ah. Parang talagang passenger ah. Sir, anong gusto niyo pong inumin?
Beer.
<laughs> Straight na straight ah. Akala mo'y politiko eh. Yan, experience. Hindi ko alam kung ano to. Basta nandito kami, Iberia. Ayan, daming tao. Yan. Si ate naka-Kipling na bag. At syempre ako, eco bag. <laughs> Ayan siya. Nagko-Kodak na siya. Ayan oh. <laughs> Ngiti-ngiti. Magbablog na yan mamaya. Ay nga naman. Na andun sila, oh, photo. Ay, ito pa, may ganyan. So, ito yung totoo, yung katotohanan. Muchas gracias, señor. Binigyan niya ako ng dalawa. Yan, si ate na ante. Yan, bibigyan din si ate ng dalawa.
Yes. Muchas gracias, señor. Kaya kaming tatlo ngayon.
Ang dami na. Kami, ano eh, mag-JJS from si ate. O, tingnan mo naman.
Ang dami namin na free.
Ayun o, yung kanyang partner. Busy.
Parang Valentine's dito. Eh ano po kayo ay ngayon po ay San Isidro. Pero, aber.
<laughs> Ayun na nga, no? So, nakadami kaming no, tong aming nakuha. Ito. So, tig-tatlo na kami. Kanina, tatlo. Ngayon, tigdalawa kami. So, may merienda na. Libre merienda. Tapos, mukhang may inumin pa kaming libre. Ayan na, oh. Oh. Nagpe-prepare na sila ng mga kopa. Uupo kami dyan mamaya. Mayroon pa dyan, oh. Balak akong lumabas. Mamaya pa dapat. Ang dalawa, sabi ay lalabas daw. Sabi ko, pasama ako. Ayun. Ito nga. At na ano, naambo na ng pagpapala. Alam, si Madam pala mahilig mag-selfie. Ayan nga siya, oh. Nagse-selfie talaga siya ng solo. Hindi kasama yung asawa niya. Ayan, oh.
Akala ko tapos na siya, pero hindi pa pala. Ayan, talagang, ayun, umaanggulo pa siya. Ayan, oh, talagang, ayan, inutusan na yung kanyang asawa. Ito namang asawa niya, very supportive. Ayan. Oh, ayan, smile. Auntie Noime. Ay, are palang pamangkin niyo, hindi ko alam na mahilig palang mag-Kodak. Madam, anong sabi mo?
Abe, may libre sa baba. Kung wala pang libre, hindi pa magkaroon ng bulaklak ang asawa.
<laughs> Nagpaparinig. Oh, dyan, shout out sa mga asawang lalaki na hindi marunong magbigay ng bulaklak sa asawang babae. Baka naman.
Pero, salamat pa rin kasi sa akin binigay.
<laughs>
<laughs> Nakadami siya kasi lumabas, pumasok pa uli. Kaya nakadami siya ng bulaklak. Labas ng bahay.
Bulaklak lang pala ang katapat nito eh. Bilhan nyo nga po ito ng ano, isang pasong bulaklak. Yan, so mamimili ka dito ng iyong isusuot kung gusto mong mag-abrigo o ito.
Permiso.
Ayan.
Mira, sus cosas.
Ayan, pinapipili kami ni Kuya.
Y allá el caballero ya está su ¿no?
Ito.
Súper.
Ayoko. Ayan, kami, nakakuha na ko nito, okay na ako.
Este sería, sí. A ver, ahí tienes la flor, cuidado.
Si Pastor, ayun, parang cowboy lang siya.
Ujú. Ahora ayúdame ahí, tú, y póntela hacia abajo, ¿vale?
Si ate, ready na, madam na madam.
Para yo no jalar de
Ito na nga. Ayan, ang upuan at kami ay sasakay na. So, dito ako sa... Eh, dito ako.
La cámara es esta que está aquí, ¿vale? Siéntese, siéntese, tranquila. La cámara es esta que está aquí. Mi amiga lo que va a hacer es un paneo de todo el avión, ¿vale? Ella va a contar 3, 2, 1 y empieza a grabar, ¿vale?
Vale, gracias.
Listo. Hacen una turbulencia.
Ano yung camera? Ayan o.
Alright.
Yan, tapos na.
Isang beses lang ba?
Isang beses lang. <laughs> Gusto pa ata ng
Yes,
Bien.
Ya está?
Listo.
Sí.
Gracias.
Muchas gracias.
De nada.
So, tapos na kami yung experience ng Iberia. Ayun o, sa taas. Eh, scan mo lang siya dyan para makita yung kwan. Anong naka-reserve ka dito bago ka pala umupo? Yan. Kainin namin tong libre.
Nasa yun yung cellphone mo, di ba?
Stick o kayo dyan. Wala lang flavor, plain.
Comment mo dyan sa stick, oh.
Bien.
Kanina yung hindi pa natitikman, Rico. <laughs> Ngayon, bien. <laughs> Exit na kami.
Ay, mas malaki to. Oh, sosyal.
Eh, ito pa. Ito pa. Mas malaki daw ito. So, pipila kami. Ayan, oh. Experience ang Iberia. Ayan, oh. Ah, excited na kami. Pwede na kaming umupo. Ayan. Ah, oh, otra vez. Otra vez.
Hola, ante. <laughs> In a few hours, <laughs> andyan na kami sa Pinas. <laughs> Magbabakasyon kami ng ilang araw lang dyan. Kasi libre.
Libre. <laughs> Ito na nga, naka-experience kami ng Iberia, guys. Iberia Air, ayan. So, yan oh. So, maganda yung panahon ngayon, yan. So, doon sa dulo ay business class. Diyan ay business class, ayan. So, ito ay libre lang guys, na na-experience namin dito. Kakatuwa naman. Gandang ano namin, pwesto. Ayan. Ang laki ng espasyo. Ayan. Ito na nga. Ayan. Ante, uwi na kami. Hola, ante. Ayan. Photo pa more.
<laughs> Para talaga totoo dahil sa ano.
<laughs> Ito na nga. Kami, oh. So, ito manifesting na talaga. Malapit na akong sumakay ng eroplano at magbiyahe.
Ayan na, okay na, nakaupo na tayo dito.
Adios.
Adios, guys. Vamos sa paseo.
Adios. Wala nang battery. <laughs> Hindi ko akalain na magba-vlog ako ngayon ng maghapon. Ngayong hapon na to kasi on the spot ang aming gala.
I love. Dito, picture mo ako ganun sa ng Iberia.
Kaya, adios, thanks. Ito nga, experience ang Iberia.
Ito, Iberia.
Ayan o, guys, Iberia sa taas. Ayan o. Ayan, si Madam. O, diba? Kayo ng asawang susuportahan kayo. Kahit sa photo shoot, photo shooting.
Ito pa dito ah.
O, kita nyo guys. San ka pa? Kahit saang anggulo. Umatras, <laughs> bumelta, andon ang asawa para mag-photo. Ayun pa nga daw, sabi pa. Ito na, ito na, this is it. Ay, ito na, ito na, ito na nga. Yan, oh. Ayan na nga. <laughs> Ayan. Ayan. At ito pa nga, yung asawa, ayan, nakaslanting pa para maganda ang kanyang anggulo ni Madam. Oh, Madam, ano na? Pasaan na tayo? Ay, hindi pa tapos si Madam. <laughs> Dito daw yung sa angle na to. Napaka. Oh, ayan. O, diba? San ka pa?
Vamonos.
So, vamonos na.
Tickets for the bus, cupón Hop-Up, autobús turístico. Akala ko libre yun.
So, andito kami sa Gran Via. Yan. Holiday, holiday. Kaya ang daming tao. Nadaanan lang namin. Ayan, oh. Pero ang daming nanonood sa kanila. Galing. Ito mga patungtong ng mga abuela, oh. Kita nyo, guys. Yan. Yung nasa ulo. Ito yung sinasabi ko. Kung may baby sa Pilipinas, may bulaklak dito sa Espanya. Yan. Baka mag-viral ang video ko. No, may torch dito sa gitna. Alas 7 na, guys. At yon, nag-aantay nga si Madam para magpa-photo doon. Yan, nakarating kami dito from Gran Via. Ayan. Gala-gala din pag holiday. Guys, ito yung sinasabi kong sentro. Ayan, mapuno. Mapuno talaga dito. So, may part talagang naka-preserve ang mga puno. Ayan. Yes, thank you so much.